Umahal na nga kita, maging sino ka man. Na. <laughs> Tabi natin yung, of course, respeto rin sa kay Chuck, di ba? Pero, hindi maiwasan, di ba? Baka, ah, at saka ito pa, sige, ikaw muna David, sasagot. Pero ito kasi, believe talaga ako kay Barbie, bukod sa madaling siyang umarte, dalang-dala niya talaga yung love team. Para kala mo, wala siyang boyfriend, kung bakit pagka, <laughs> kung pa paano, dalang-dala niya si David dun sa love team nila. Siya talaga yung nagdadala ng love team din na yun. Dagdag nung kakita ni David, di ba? Pero, na, ano talaga, na-internalize ni Barbie yung gano'n. Kaya, ano, mag Believe talaga ako sa iyo, Barb, sa totoo lang po, sa magaling ka umarte. Sana nga may isa pang kapuso actress na kagaya mo. Pero yun na nga, David, um, maingat ka na sana hindi dumating sa puntong yun na baka masabi mo yung linya ngayon kay Barbie? Real uh, well, life. Um, well... Malapit um, na ba? <laughs> well, siyempre, first and uh, again, uh, first and foremost, you um, you'll have to respect uh, the personal lives of Barbie and I. Yeah. Uh, yeah. I mean, siyempre, ano, uh, we're good friends and have uh, so much respect respect for Jack. Yeah. Mm. Oo, yeah. <laughs> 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 oh, hindi ko naman siya Yeah. Oh, Hindi rin naman yung niisip na baka medyo madala na kayo. Di ba? intense na yung maiksena, baka maging mapunta na sa totoo talaga. Hindi mo naisip. Baka pwedeng ano, kunwari, hindi na talaga mapigilan. Ingat na oh. ingat, pero hindi na mapigilan. Mahal na mahal kita, maging dapat. Dapat may ganong follow-up okay. para uh -huh. hindi halata. Di ba? Para uh -huh. hindi halata na, ay, shocks na sabi ko. Dapat ganun uh -huh. po. to uh -huh. Ito. <laughs> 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 Pero Barbz, ikaw may ano ka? Meron kang, kumbaga sa ganun, limit na parang dapat hanggang dito lang. Kasi iba na yung sa personal ninyo. Kasi siyempre yung mga fans, di ba? Nandun na yung kilig, di ba? Para karamihan talaga sa mga fans ng love team. Gusto nila, hanggang sa totoo, kayo na, di ba? Though alam naman ng lahat na may mga ano kayo, pero hindi maiwasan na nandun na yung sila. Lalo na sa'yo, Barbz, na dalang-dala mo na parang mo, in love ka rin, nakinikilig ka rin kay <laughs> David, di ba? Maingat ka rin sa ganun. May, may, kung sana, may limit ka rin na dapat hanggang dito ka lang, David. Na-miss kita dito, Gordy. Oo, oh, ma. I miss na miss din kita. I love is, na love kita. Uh, challenging, okay. Um, una po sa lahat, um, I would like to acknowledge the presence of our beloved supporters na nandito ngayon, mm -hmm. magandang gabi. At uh, from the bottom of our hearts, gusto po namin magpasalamat sa inyong um, unconditional support. And um, rin, I also would like to share the credit um, of the success of Barda kay David kasi um, siya po naman talaga ang umpisang nag, na, nagsimula ng Twitter serye sa Maria Clara at Ibarra. Siya naman po talaga ang nag-initiate ng Twitter serye na yun. Nakirain lang ako. Tapos nagustuhan ng mga fans. Kaya tumaas ang engagements namin sa Twitter. So, uh, I, I'd like to share the success of course with David. Dahil um, grabe rin talaga yung hard work yung dedication niya to make us work, to make this partnership work, na parehas kami nagbe-benefit. And parehas kami nag-gain ng friends sa isa't isa um, throughout the process of um, working together. And sa industriyang ito, um, masasabi ko na napakalaking bagay kung makahanap ka ng kaibigan sa isang katrabaho matagal mong makakasama. Kasi Um, it's kind of a cruel world. it's not easy being in our shoes. So, ang saya lang kasi um, we got each other's backs. And um, as for the fans, um, as much as grateful as we are for the support na binibigay nila sa amin na kahit hindi namin hiningi, ibinigay nila sa amin ng buong puso. Um, siempre sabi nga po ni Ms. Leia Salonga, we have to set our personal boundaries because at the end of the day, tao po kami. So, I guess, um, David will agree with me. Um, yung personal lives namin outside this partnership, outside this love team, are off-limits. The people that uh, make us happy, um, the people that love us, family, loved ones, off limits po yun. Opo, hindi po yun kasama sa trabaho. Mm. Yun po. Very well said. Sir Doris. Wala okay, po ang ano po natin. Oh, last na lang kay Jean, <laughs> kay Miss Jean Garcia. Ang dami ng dumaan sa sa'yo ng mga love tips. Ang dami ng mga love tips.